Six box.
Ah, anim lang. Pawis pawis ah. Yun, good morning, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman ng Kuya OMBAO. Araw na natin ngayon is Lunes, quiet coding kasi Kuya OMBAO, bibiyahe natin kasi lampas ng coding. So, biyahe natin para kahit papaano. <clears throat> So, ayan, samahan niyo ako sa biyahe ngayon. Araw natin ngayon is time check is 10:30 na ng umaga. At naka-pick up na si Kuya OMBAO. Ako na lang mag-isa ngayon. So wala akong kasama kasi nagpahinga yung anak. At shout out sa aking sarili. <laughs> Yan, good morning, good morning sa lahat. Meron na tayo na pick up. Ano lang, biyaheng Cavite lang. Kukuha lang ako ng Cavite para pagdating sa Cavite doon ako bibiyahe, kukuha ng malayuan. So ayun, nakuha na natin yung aking ano. So ayun, malaki sana San Luis. Andun nakakarga na sa aking likod. Linagay na ng sila na naglagay. Picture natin. So ayan, first drop ni Kuya OMBAO. Ayan, ang aking karga. Mga hindi ko alam kung ano pangarga to. Parang naka-frozen eh. Nangangamoy na naman itong pangarga ni Kuya OMBAO. Parang frozen. May amoy na naman. <laughs> Di ko na karga ng pasahero kasi may amoy eh. So ayun lang. Kuha na tayo ng una pang biyahe natin. Kuha pa ko ng isang biyahe. Kuha pa ako ng isang biyahe para dalawa. Para hindi ganong lugi. <laughs> Alright, abang-abang mamaya sa ating update sa ating biyahe. Kung anong karga natin sa pangalawa. Let's go!
Six box.
Ah, anim lang. Pawis pawis ah.
Bago yan.
Ang amoy.
Doon sa kusina ko, sa may lamesa. Pag ganyan lang yung sa lamesa.
Ayos na.
Bukas na? Bukas, bukas yun. Naka-screen lang naman yun. Magkano ba?
Yun na. Thank you, thank you. At na-drop off na ni Kuya OMBAO yung ating pang biyahe. So, pick up na naman tayo ng iba kung mayroon. Coding si Kuya OMBAO ngayon eh, sana hindi pa papunta Manila, dapat papuntang south.
Kung wala, tambay na lang ako dito. Tambayan na lang ako mamaya. Mayan ako ng alas 5, alas 8 takbo. Puntang Malabon. Wala na eh. Pag di tayo makakuha ng hanggang alas 4, so wala na. Tambay na lang si Kuya OMBAO. So mag-outro tayo. Maraming salamat. Thank you, thank you sa inyong pag suporta kay Kuya OMBAO yung YouTube channel. Sana tuloy-tuloy nyo na support kay Kuya OMBAO. Para <clears throat> makatulong kayo sa kinumin ni Kuya OMBAO at sa aking mga importante na kailangan natin sa YouTube na umangat ang aking subscribers at maraming manonood ng ating ano, kahit paano pa isa-isa, okay lang yan. Ang importante meron. Tuloy nyo lang yan at sana hindi na uso yung <laughs> YouTube channel, makasahod man lang tayo. So ayan lang, hanggang dito lang yung vlog. Maraming salamat. Thank you, thank you. Ingat-ingat po tayo lahat sa masulok na mundo, mga kapwa driver at sa ating mga subscriber dyan, sa mga solid supporter ni Kuya OMBAO. Maraming salamat. Thank you, thank you. I love you all. Bye-bye. Meow, meow. <laughs>
Ang inspirasyon sa buhay, kasama ang lahat, walang iwanan, tunay sa vlogger, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon, Kuya OMBAO sa puso, walang hanggan.